Nakahanda na ang P I T X sa pagdagsa ng mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang probinsya sa nalalapit na Holy Week. Samantala, mariing itinanggi ni Philippine Army Colonel Ranulfo Sevilla ang paratang ng kanyang asawa kaugnay sa sustento na nakaapekto tuloy sa kanyang promosyon. Yan at iba pa sa Express Balita ni Ashley Rodriguez.
Naalarma ang ilang kongresista sa pagkakadiskubre kamakailan ng mga marijuana-flavored e-cigarettes o vape sa Manila at Taguig City. Kaya naman, agad silang nakiusap sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A at Philippine National Police o P N P na mas tutukan pa ang pagbabantay kontra iligal na droga. Sa kabila ng anunsyo ng PAGASA na humina na ang epekto ng El Niño sa bansa, hindi pa rin nagpapakampante ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para tugunan ang patuloy na epekto ng matinding tag-init. Naghahanda na ang Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X sa dagsa ng mga pasaherong babiyahe sa nalalapit na Holy Week. Kinumpirma ng terminal na magdadagdag sila ng units at biyahe para hindi maantala ang mga pasahero. Nakatakdang i-deploy ang P N P personnel para masigurado ang ligtas at payapang Semana Santa sa mga magbabakasyon sa kani-kanilang probinsya. Itinanggi ni Colonel Ranulfo Sevilla ang mga akusasyon ng kanyang asawa. Nilinaw ni Sevilla na June twenty seventeen pa lang ay hiwalay na sila at noong na-promote siya ng twenty eighteen, wala naman aniya itong natanggap na reklamo laban sa kanya. Sa ngayon ay kakailanganin ni Sevilla ng reappointment para makuha pa niya ang inaasam na promosyon ng ranggo. Ashley Rodriguez para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.